Maligayang pagdating sa aming channel. Ngayon, tutuklasin natin ang isang kaakit-akit at mahiwagang paksa, mga mensahe ng anghel. Naisip mo na ba kung sinusubukan ng mga celestial na nilalang na ito na makipag-ugnayan sa atin? Maraming tao sa buong mundo ang naniniwala na ang mga anghel ay nagpapadala sa atin ng mga palatandaan at mensahe upang gabayan at protektahan tayo sa ating pang-araw-araw na paglalakbay. Ang mga anghel ay madalas na nakikita bilang mga banal na mensahero na nag-uugnay sa atin sa karunungan at pag-ibig ng sansinukob. Maaari silang magpadala sa amin ng mga mensahe sa iba't ibang paraan, sa pamamagitan ng mga panaginip, paulit-ulit na mga numero, mga balahibo na makikita sa mga hindi inaasahang lugar, o kahit na sa pamamagitan ng intuitive na damdamin na gumagabay sa atin sa paggawa ng ilang partikular na desisyon. Mga numero ng anghel. Isa sa mga pinakakaraniwang paraan kung saan nakikipag-usap ang mga anghel ay sa pamamagitan ng mga numero. Napansin mo na ba na ang ilang mga numero ay tila paulit-ulit na lumilitaw sa iyong buhay? Ang mga ito ay kilala bilang mga numero ng anghel. Ang bawat pagkakasunod-sunod ng numero ay may espesyal na kahulugan. Halimbawa, ang pagkakita sa numerong isang daan at labing isa ay maaaring isang senyales na ikaw ay nasa tamang landas at dapat magpatuloy sa iyong mga positibong pag-iisip at pagkilos. Ang numero apat na daan at apatnapu't apat ay madalas na binibigyang kahulugan bilang isang senyales na ang mga anghel ay nasa paligid mo na nag-aalok ng proteksyon at paghihikayat. Mga pangarap at intuisyon. Ang isa pang anyo ng komunikasyon ng anghel ay sa pamamagitan ng mga panaginip. Kapag natutulog tayo, mas bukas tayo sa pagtanggap ng mga mensahe mula sa espiritual na mundo. Kung mayroon kang isang matingkad o paulit-ulit na panaginip, bigyang pansin ang mga detalye dahil maaaring ito ay isang mensahe mula sa mga anghel. Higit pa rito, ang mga anghel ay maaaring makipag-usap sa pamamagitan ng ating mga intuisyon. Ang pakiramdam ng gut feeling o premonition na madalas nating binabalewala ay maaaring isang bulong ng anghel na gumagabay sa atin sa pinakamahusay na desisyon. Visual at auditory signal. Ang mga anghel ay maaari ding magpadala sa amin ng mga visual na palatandaan, tulad ng mga balahibo o barya na matatagpuan sa mga hindi pangkaraniwang lugar, o kahit na ang paningin ng mga bahaghari sa mga makabuluhang oras. Ang mga tunog o musika na paulit-ulit na lumilitaw sa ating buhay ay maaari ding maging isang paraan ng komunikasyon. Bigyang pansin ang mga lyrics ng kanta o mga tunog na tila namumukod tangi sa iyong pang-araw-araw na buhay.
Paano makatanggap at magpakahulugan ng mga mensahe mula sa mga anghel upang kumonekta at makatanggap ng mga mensahe mula sa mga anghel, mahalagang maging bukas at matanggap. Maglaan ng sandali sa iyong araw upang magnilay, kalmado ang iyong isip at hayaang dumaloy ang mga mensahe. Panatilihin ang isang journal upang isulat ang anumang mga palatandaan o insight na maaari mong matanggap. Sa paglipas ng panahon, makikilala mo ang mga pattern at mas maunawaan mo kung ano ang sinusubukang sabihin sa iyo ng mga anghel. Tandaan, laging nasa paligid natin ang mga anghel, handang mag-alok ng patnubay at suporta. Ang kailangan lang nating gawin ay maging bukas at handang makinig. Umaasa kaming nasiyahan ka sa video na ito at na ang mga mensahe mula sa mga anghel ay nagdudulot ng kapayapaan at kalinawan sa iyong buhay. Huwag kalimutang mag-subscribe sa aming channel para sa higit pang inspirasyon at espiritual na nilalaman. Sa susunod na